Ayan, kakatapos ko lang mag-live. Ayan, ganito guys yung eksena ko dito pagkatapos ko mag-live. Inaayos ko yung mga bag. Ayan. Nakakalat dito sa bed ko. Ayan. Ganyan po yung eksena ko dito sa bahay. Ayan, patong-patong na yan guys. Patong-patong na yung mga bag. Ayan siya. Ayan. Ganyan ang eksena ko dito. <laughs> Ang kalat, 'di ba? <laughs> Tapos yung dalawa kong dog, ayan. <laughs> Hello! Ayan, ganyan yung dalawa kong makulit. As in, makalat talaga siya, guys. Ayan, aayusin ko yan mamaya. Ayan, ayan yung baby ko. Hi, Baby Oreo! Hi, Baby Oreo! Hello! Kakakain lang nila. Ayan, pinakain ko muna at uminom sila ng gamot. Ayan, hello, baby! Ayan siya, guys. Ganyan ang eksena ko dito, ha. Ayan. Ganyan ang kalat. Aayusin ko yan. Ayan, nag-aayos talaga ako. Ayan, iniisa-isa ko yan. Binabalot ko siya pagkatapos kong mag-live. Ayan. Thank you. Bye-bye. Mag-aayos muna ako, guys.